Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Pwede na muling mangisda ng sardinas sa karagatan ng Visayas at Zamboanga Peninsula. Inanunsyo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na inalis na ang 3 buwang fishing ban sa Visayan Sea at sa East Sulu Sea, Basilan Strait at Sibuguey Bay sa Zamboanga Peninsula. November 15 ng nakaraang taon nang ipatupad ang closed fishing season sa mga nabanggit na lugar para hayaang mag-mature ang species ng sardines. Bukod naman sa sardinas, pwede na ring manghuli ng mackerel at tamban sa Visayas sa pagtatapos ng fishing ban. Inanunsyo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang pagbaba ng presyo ng galunggong. Ayon sa BFAR, mabibili ngayon ang galunggong sa 100 hanggang 230 pesos kada kilo mula sa dating 200 hanggang 330 pesos. Ang bawas presyo ay bunga ng pagdagsa ng supply sa mga pantalan. Dagdag ng ahensya, posible pang mas bumaba ito habang papalapit ang tag-init na siyang peak season ng galunggong. Bukod pa ito sa pagtatapos ng closed fishing season sa ilang karagatan sa bansa. Gayunman, aminado ang BFAR na posible ring tumaas ng bahagya ang presyo ng galunggong at iba pang isda dahil sa pagtaas ng demand ngayong Kwaresma.
Mga isda sa palengke, particularly itong galunggong, para mas mapababa pa natin yung presyo, no? Pero kailangan din kasi nating ikonsidera na hindi lang naman doon sa supply yung factor, minsan pagbababa ng presyo, no? May mga contributory factor din like yung fuel na kapag tumataas, may epekto talaga ito sa presyo ng mga bilihin. At isa itong sitwasyon, no? Isa itong sitwasyon na limitado ang kontrol ng pamahalaan dahil ito ay pandaigdigang hamon.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.